Umaga, press!
Magandang umaga. Umupo na muna kayo.
Salamat,
Salamat. Bago tayo magsimula, kompleto na ba tayo?
Parang opo.
Ah, sige. So, magsimula na tayo? Sige po.
Maaari ko bang maanyayaan lahat ng tumayo upang manalangin? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Banal na Espiritu Santo, makapangyarihang Diyos, maraming salamat sa magandang panahon na ibinigay niyo sa amin, Panginoon. Maraming salamat dahil kami nagkaisa upang gawin ang aming meeting ukol sa aming organis- organisasyon na Y S O. Humihingi po kami ng tawad, Panginoon, sa aming nagawang kasalanan. Naway mabigyan mo kami ng gabay patungo sa matuwid na landas. Humihingi po kami ng lakas at pag-unawa sa aming gagawing meeting. Alam namin ang lahat na ito ay plano mo at lahat, Panginoon. Buong puso namin ibibigay ang buong tiwala at loob para sa inyo, Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
So, magandang araw sa ating lahat. Ako pala si Izala Lau, ang inyong presidente sa organisasyong ito. Ngayon ay ilalahad ko muna ang ating mga agenda. Una ay ang ating coastal cleanup na ipapaliwanag ni Honorable Isaiah, ang ating Community Outreach Coordinator. At susunod naman ay ang paghalal ng mga bakanteng posisyon sa ating organisasyon na aking tutugunan. Pagkatapos naman ay ang ating Youth Summit sa paparating na Setyembre twenty-one to sa twenty-one to twenty-two na ipapaliwanag ni Honorable P J. At susunod naman ay ang mga plano ni Honorable Julian sa paparating na Youth for Clean Seas Symposiums na gaganapin ngayong Setyembre, September thirty. At ang pinakamalaki nating proyekto sa buwan ng Oktubre ay ang Coastal Fun Run na pinapanguluhan ni Honorable Jolis at Honorable Rian. So ngayon, maaari ko bang tawagin ang ating sekretarya upang ilahad ang mga nakaraan nating pagpupulong?
Magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga pala ang tagalihim ng ating presidente, Jasmine Oranio. Narito ang mga natalakay namin noong unang pagpupulong. Bakit gusto namin gumawa nito? Una sa lahat, ang ating kapaligiran sa ngayon, lalo na sa lugar na ito, ay napuno na ng polusyon. At dahil ang lugar na ito ay tabing dagat lamang, na isa na yung panukala ng ating presidente na gumawa ng organisasyong aktibo sa paglilinis sa tabing dagat o coastal clean. Sa kadahilan ng mabawasan ang pandagatang polusyon at makalahap na ng bagong kalikasan ng mga hayop sa karagatan. Hindi lamang ito makabenepisyo sa kanila, ngunit sa atin ding mga tao.
So ngayon, maaari ko pang tawagin si Honorable Isaiah, ang ating Community Outreach Coordinator, upang ipaliwanag sa atin ang una nating agenda.
So para sa ating ikaunang agenda, tatalakayin natin ang ating proyektong Coastal Cleanup. Ito ay sasagawa sa Barangay Sabang dahil nanganib na ang kapaligiran doon at sa dami-daming basura at bihira na lang na maliguan dahil sa amoy nito. Marami rin na ring mga residente ang nagrereklamo sa dami ng basura at wala pang aksyon na nagawa sa problemang iyon. Isasagawa ito ngayong Agosto eighteen sa umaga. Mas maganda kung alas sais pa lang ay nandun na tayo, kahit ang naiplanong oras ay alas siyete, para mapaaga ang paglinis at di tayo maabutan ng init. Kung mayroon man kayong mga opinyon, huwag kayong mahiya sa paglapag dahil para may pabuti pa ang proyekto na ito.
Um, thankfully, meron tayong sumobra na pondo sa nakaraan nating fundraising na, sa, na nilahad sa ng ating sekretarya at maaari natin yung gamitin para sa proyekto na ito.
If we ever conduct this project, ano ba yung sasakyan natin at saan ba tayo magkikita?
Para sa ating sasakyan, meron na nairenta na multi, multicab patungong Barangay Sabang. Dito lang tayo magkikita sa paaralan at, mag, at magsabay-sabay lang tayo papunta doon sa barangay nila.
Sige.
Wala na bang mga katanungan? Okay na ba ang lahat?
Wala. Wala na.